Guess what? Anong ulam natin today? Ang bango, guys! Ah! Ang laki! Ang bango! Ang bango!
Ito po ang lokasyon mga kababayan. Junction Mabitac lang po. Inyo matatagpuan ang Super Manok Lechon na super salasa manok na pangmasa. Napakasarap po. Patok na patok. Lalong-lalo na. Wow! Sarap nito! Habang umiikot, tumutulo ang katas. Napakasarap ng Super Manok Lechon ni Sir Jorex. Talagang mawiwili akong bumili dito. Kayo, anong iniintay nyo? Kita nyo naman. Juicy, juicy. Yan oh. Wow! Wow na wow! Sarap nito. Ano pang iniintay nyo? Tara na! Punta na kayo sa Junction Mabitac sa Super Manok Lechon. Napakasarap. two hundred seventy pesos lang. Mayroon ka ng lechon manok na napakasarap, napaka-juicy. Talagang mapaparami ka ng kain. Pwede rin pangpulutan. Pwede mo rin papakin. Talagang napakasarap nito. Ano pang iniintay mo? Tara, bili na!
Sir, ito po yung order nyo. two hundred seventy lang.
Ayan. two hundred seventy. Napakamura, ano mga kababayan? Napakamura po dito sa Super Manok Lechon. At alam nyo po ba kung bakit masarap tong lechon, itong Super Manok Lechon? Kasi meron po silang sa sariling poultry, hindi po frozen ang mga manok nila. Sila po ay may, may sarili po silang manukan. Kaya napaka juicy po ng manok nila, hindi po frozen mga kababayan. Kaya dito na po kayo bumili sa lechon, Super Lechon Manok sa junction po ng San Antonio. Ah, Mabitac, Mabitac, Mabitac.
Mabitac po.
At sir, pakisabi mo lang kung saan pang mga branch matatagpuan ng Super Manok Lechon.
Meron po tayong branch sa Siniloan po. Main branch po namin sa Barangay Pandeño, Siniloan. Tapos po meron din po sa tapat ng Ataw, sa Balyan, sa Fami, Pagsawitan po. Saka po sa, sa Paete po. Mag-o-open na rin po kami next week.
Ayun, dami. Ah, sana magkaroon tayo ng branch nito. Nag, nagpa-franchise ba sila?
Ay, hindi pa po sa ngayon, sir.
Ah, hindi pa sa ngayon.
Opo. Soon po, soon, sir.
Soon, sana soon magka-franchise tayo ng Super Manok Lechon. Ah, kausapin ko sana ang may-ari nito para magka-franchise ako kung sakali. Malay mo, pwedeng hulugan sa kanya yung franchise. Ayun. Pakita natin kung saan lugar to matatagpuan itong binilhan natin. Napakasarap, napaka-juicy. Kasi may sarili silang poultry ng manok. No, dito lang po ito sa crossing. No, crossing po ng Mabitac. Santa, yan po Santa Maria. Ito si Siniloan. Ayan, papunta na pong Rizal. Ito, papunta na po itong yan, Baybay Laguna. Nasa crossing lang po, kantong-kanto. Pakita ko po sa inyo itong building. Napakasarap po ng kanilang Super Manok Lechon.
Ayan po, matatagpuan nyo dito. Super Manok Lechon. Na ang likod po nito ay munisipyo ng Mabitac. Mabitac, Laguna. Ang likod po nito, Mabitac, Laguna. Ito po, papunta Siniloan. Kaya madali pong matagpuan. Tabihan lang po ng prutas. Ayan po, yung papunta na po yan. Papunta na po yan Baybay, Laguna. Ayan, Santa Maria po yan. Rizal, papuntang Rizal po yan. Kaya napakadali po ninyong matagpuan, ano. Sa mga taga Santa Maria po, dito na po kayo bumili. Napakamura. Kaunt kaunti lang naman po, ano. Kaunting biyahe nyo lang po para matagpuan po itong Super Manok Lechon. Sa mga taga Santa Maria, dito po kayo bumili. Napakamura. Di hamak sa iba po na alam nyo na. Alam nyo kung magkano ang presyuhan ng manok niyan lechon sa Santa Maria. Napakalapit lang po nito sa Santa Maria. Kaya mga taga Santa Maria, inaanyayahan ko kayo dito. Mga taga Mabitac, Siniloan, Pami, inaanyayahan ko kayo dito sa Super Manok Lechon. Pag-aari ni Sir
Sir Joric po.
Sir Jorek.
Saka si Ma'am Hershey po.
Yan. Maraming maraming salamat, no? Yan. Mga kababayan, inaanyayahan ko kayo dito ha sa Super Manok Lechon. Dito lang po yan sa Junction, Mabitac. Maraming maraming salamat.
Thank you po.
Sinisigurado ko po sa inyo, napakasarap, napakasulit po ng lasa kasi dahil hindi po frozen ang mga manok nila. May sarili po silang poultry. Tandaan, may sarili pong poultry, hindi po tulad ng iba na napo-frozen ang mga manok nila. Maraming maraming salamat. Sana bumili rin kayo para matikman nyo ang Super Manok Lechon ni Sir Jorek. Maraming maraming salamat sa ating mga kababayan. God bless po sa inyong lahat. Inihintay po namin kayo dito para bumili ng Super Manok Lechon. Salamat!
Thank you, sir. Come again po.
Yun.